Hello mga Lods, mayroon ako ipapakita sa inyong prutas na ito. Ay hindi ko alam yung pangalan nito. Nakita ko lang doon sa bahay ng boss ko yun. Tumikim ako, kumuha ako. Masarap siya na matamis. Parang lemon yung ano niya, lasa. Parang orange ba. Pero hindi siya mapait, kasama kakainin yung balat. Yan, madaming bunga. Kumuha ako kanina. Tinikman ko kung ano yung lasa. Yan. Maliliit lang siya na hindi siya masyadong bilog. Medyo pahaba siya ng konti. Matamis siya. Matamis. Pero yung ano niya, may, may pagka-lemon orange. Pero kakainin mo siya kasama na yung balat, mga lods. Yan o, ang dami niyan. Nasa loob ng bahay lang nila mga lods.